Good morning, happy Sunday. Today is January 14, 2024. So mga kapads, ride out ako ngayon mula dito sa San Fernando, Pampanga hanggang Lamao, Limay, Bataan. So mula dito sa aking lugar sa San Fernando, Pampanga, sa Calulut, Empresa Homes Calulut, City of San Fernando, Pampanga ay mga 104 kilometers to Lamao, Limay. So meron lang tayong dadalawin doon at sabay ride out na rin. So time check, 3:47 ng madaling araw. So siguro nasa mga 4 hours natin tatakbuhin, 4 to 5 kasi maraming ahon sa highway. Okay, sige mga kapads, subaybayan niyo yung biyahe ko ngayon tong araw na to. Hanggang mamaya. Bye-bye for now.
A few moments later.
Ride out ako kanina, 3:45 mula San Fernando, Pampanga. At ngayon, time check tayo. Anong oras natin, brother?
6:40.
6:40. So, 6:40, nandito na ako sa Balanga. At na-meet ko si brother Ed Mendoza from Dinalupihan.
Ed Mendoza.
Shout out mo, brother, yung mga tropa mo.
Oh, shout out sa mga grupo ng Asiano Boys, kay Cory Toto Alvarez, Kay Anthony, kay G.
Ayan.
Jordan, Aldrin, kay Ramil, at sa mga grupo ng Painter Section. Shout out kala John, kala Ryan, kay Dulce, kay Kuya Toto. Sana patuloy pa rin tayo magkasama-sama.
Brother, ilang taon na tayo?
58 po.
58 na. Ilang taon na kayo nag-bike?
1.5 years po.
1.5 years. So actually si brother, masipag tong pumadyak. Nasabayan ko lang siya dito sa may Roman Highway. So, ingat, brother.
Opo, maraming maraming po salamat.
Nasa Kuya Sid TV tayo, isang 58 years old, pumapalo pa, tumitiktilaok pa.
Ed Mendoza po, Ed
Ed Mendoza from Asiana.
From Dinalupihan, Bataan.
Okay. God bless, brother. Ride safe. Once again, ito yung Roman Highway. Itong tinutumbok natin, papuntang Maynila to. At tayo ngayon ay tatakbo pa papuntang Mariveles. So more or less, tatakbo pa ako ng 30 kilometers mula dito sa footbridge ng Balanga. Yan, tapos maghihiwalay na kami ni Sir dito. Maghihiwalay na kami, siya pa-Balanga. Ako naman ay Ako naman ay tuloy pa ako ng Lamao, Limay, Bataan. Okay, bye-bye. Ride safe.
Okay.
Thank you. Nice meeting you. Chat-chat lang tayo.
Okay, salamat kuya.
Eh, tumakbo na tayo ng 87.9 kilometers mula Calulut, San Fernando, Pampanga hanggang dito sa Balanga. So nakuha natin ng 3 oras yung 87.9 kilometers. Kasi malamig ang panahon, kaya lang medyo mabagal tayo doon sa mga lugar na maraming mga under construction. So yun, ingat-ingat lang tayo. Dito ako ngayon sa Roman Highway. Punta tayo ng Mariveles. At yun nga, kahit papano medyo na-maintain natin yung speed natin at nakuha natin ng 3 oras yung 87.9 kilometers. So meron pa akong 30 kilometers na tatakbuhin hanggang doon sa Lamao, Limay, Bataan. Okay, bye muna for now. Touchdown tayo ngayon dito sa Tacloban 2, Lucanin, Mariveles, Bataan. Lumagpas tayo sa Lamao, Limay. Medyo ginanahan ako. Instead of 104 kilometers from San Fernando, Calulut, City of San Fernando, Pampanga, naging 111.5 tayo ngayon. So ito, nasa highway ako, na Roman Highway ng Batangas 2, Tacloban 2, Mariveles, Bataan. So yun, may kikitain lang akong kaibigan dito. And then maya-mayang konti, balik ulit tayo. May mga dadaanan pa ako. So yun, one way. Mula Calulut, City of San Fernando, Pampanga hanggang Tacloban 2, Lucanin, Mariveles, Bataan is 111.5 kilometers. So balikan, mag 123 kilometers tayo. 223 kilometers pala tayo itong maghapon na ito. Okay, hanggang mamaya.
Time check tayo, ala 2:30. Nandito pa ako sa Balanga, Bataan. Ano, Orion, Bataan. Nasa paanan tayo ngayon ng Mount Samat. <laughs> So, sa maghapong ito, naka 223 kilometers tayo. 111.5 balikan, 223. So, kung ano yung ruta ko kaninang umaga, via Gapan Olongapo Road down to Roman Highway, papuntang Mariveles, Bataan. Ganun din ang ruta ko ngayon pauwi. So, kaya yung ating distance ngayon ay saradong 223 kilometers. So, average natin tinatakbo yung 111, yung kalahati ay 5 hours kaninang umaga. At ngayong hapon, medyo umabot tayo ng mga 6 to 7 hours dahil ngayong hapon pala, dahil marami pa ako mga dinadaanan. So, location ko ngayon sa Orion, Bataan. Approaching na tayo sa may Pilar, sa may kanto na papuntang Mount Samat. Okay. Thank you for watching. Kuya Sid TV.